Sunod-sunod na bomb threat, walang kaugnayan sa pagkakapatay sa utak ng M S U bombing. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Pinabulaanan ng Philippine National Police o P N P na ang pagkakapatay ng militar sa amir ng Daula Islamia Maute Group na si Gaddafi Mimbesa alias Engineer ang sanhi ng sunod-sunod na bomb threat. Kasunod nito, inihayag ni P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na batay sa pagsusuri ng mga otoridad, negatibo mula sa bomb threat ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan maging ang ilang paaralan. Nabatid na nanggaling sa isang Japanese lawyer na kinilalang si Takahiro Karasawa ang bomb threat na nagsasabing may nakatanim na bomba sa ilang gusali sa iba't ibang parte ng bansa, maging ang kaparehong banta noong Setyembre at Oktubre noong twenty twenty-three. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.